Ito may mga nakasabit na bunga to. Nasa siguro, tansya ko dito, mga nasa 5% siguro yung nakasabit na bunga. Monitoring tayo dito mga kaagri sa kliyente natin dito sa Penaranda, Nueva Ecija. Ilang taon na to, Kuya Ariel?
Magwawalo.
Magwawalo. Ito magwawalong taon kasi edad ng kalamansi natin sa Farm 1. Ito, nakaready namin itong pabulaklakin ngayong darating na pa-summer, yung magagandang pag-aaraw kasi hindi na to, mahirap na itong pabulaklakin pagka ngayon mo pabulaklakin na tagulan kasi makunat na itong pabulaklakin, kailangan to tigangin. Pinakamababa na to, isang buwan dapat ito na tigangin ng lupa kasi makunat-kunat na talaga itong pabulaklakin. Medyo may edad na to, katulad ng sa Farm 1 ko to, magwawalo. Meron sila ditong inilagay ng mga chicken manure sa ilalim ng puno ng kalamansi. Meron yung ibinudbud nila iba, yung iba naman nakasako pa rin kasi madami ito. Madami yung chicken manure na to. Nasa gano'ng karami itong ilang sako to?
Mahigit 2,000 yun.
Mahigit 2,000 sako sa mahigit 2,000 puno ano na kalamansi. Kaya yung iba dito hindi na nila ibinudbud lahat. Kasi kakapal, masyadong kakapal yung ilalagay kasi namin abono ng synthetic dito ay mapupunta lang sa ibabaw ng ipa. Kasi ano to eh, ipa na may halong chicken manure. Hindi to pure na manure. Kasi kung ibubudbud lahat ito, masa ibabaw lang ng ipa yung o chicken manure yung ilalagay na synthetic na abono. Kaya hindi na namin muna inilagay lahat na sabay-sabay. Ito malaking tulong ito. Itong manure sa kalamansian. Meron din itong mga pitasin. Pitasin na pala to, Kuya Ariel. Oh, papitas mo na. Medyo nahihinog na. May mga pailan-ilan na.
Dalawang araw pa raw eh.
Ha?
Dalawang araw pa raw.
Ay, schedule. Ito may mga pitasin ito. At pang spray na. Mag-spray din sila ng herbicide dito. Titingnan natin kung ano magandang pang-spray dito na herbicide. Kasi maraming herbicide. May mga contact at systemic herbicide. Tulad ng ginagamit ko ngayon, yung contact herbicide, madalas kong ginagamit ngayon yung Biter herbicide. Yun ay contact, hindi yun sagad hanggang ugat. Nadadali nun yung mga paragis. Yung paragis kasi, hindi yan nadadali ng systemic herbicide tulad ng mga demolition, rainfire. Yan, mga systemic herbicide yan. Pangkaraniwan, ano mo yan, yung systemic, malalaman mo, yung laman niya, madilaw-dilaw, yan ang systemic. Pero yung mga kulay blue, kulay green, yung nasa bote, nasa galon, yun, pangkaraniwan yun, mga contact herbicide yun.
Pero wala naman ako nakikita dito ng mga paragis. Baka pwede kahit contact herbicide na lang yung gamitin namin dito sa pag-spray dito ng herbicide. Pero sakto pa na may damo, hindi pa naman ganun kataas yung damo na to. Kasi kailan lang nakapag-spray din dito ng herbicide. Last month lang nakapag-spray dito ng herbicide, kaya hindi pa masyadong malago. Dati nung bagong punta ako dito, malago noon talaga yung ano na to, yung damo, malago yung tubo. Ngayon hindi na masyado kasi na herbicide naman na to. Ayun, medyo kondisyonin din yung kalamansi. Ang inaano na lang natin dito, hindi pa naman ganun ka ano yung mga dahon, hindi ganun ka kasariwa pa. Marami pa rin dahon na magugulang. Kaya ito hinihintay namin na makapagtigang kami ng lupa dito. Napakahirap magbulaklak ng tagulan kapag ka ganito nakaedad yung kalamansi. Ito nga nasa, iba nga nasa 12 feet na yata iba eh. Yung taas eh. Taas ng iba oh. Mga 10 to 12 feet ang taas ng iba na to. Daming pitasin. May mga ano Kuya Ariel oh. Tanggalin mo to pag ano, tagayin mo. Calamonding. Kalamandari no?
Tupo na nga iba niyan eh.
Oh, pag ano, tanggalin mo pa iba. Ito wala naman ang baging. Yan ang maganda, natanggal na ni Kuya Ariel yung baging. At yan kasi ang malakas makapagpumatay sa kalamansi eh, yung baging eh. Pag kinulubungan yung kalamansi mo, mamatay. Dahil matutuyo na yung mga sanga niya. Ito pa yung isang malaki oh. Dalawa magkatabi pala yan. Tandaan mo na lang to sa mangga. Ano? Tanggalin mo hanggang ilalim. Doon, tagay mo doon. Dito mga kaagributi, hindi nagsasariwa ang dahon ng kalamansi kasi pag nagsariwa ito, madidelay ang pagpapabunga natin dito. Kaya sana lang umabot ito hanggang November o December na hindi magsariwa ang dahon. Para kapag ka nagtigang tayo ng lupa, diretso pa bulaklak na. At medyo naiinip na rin yung mga kliyente natin magpabulaklak kasi ako, suggest ko talaga pag ganito ka edad na yung kalamansi, nasa 7 hanggang 8 taon hanggang pataas pa. Yun yung 5 taon pataas, makunat-kunat ng pabulaklakin niya pag hindi mo tinigang yung lupa. Lalo na yung ganito na magwawalong taon. Kaya Medyo talaga maghihintay pa tayo dito na medyo mag-aaraw talaga para makapagpatigang tayo ng lupa ng kalamansi. Mabuti na lang, hindi pa nagsasariwa yung dahon. Mas marami pa yung magugulang na dahon. Sana umabot pa to hanggang November or December na mag-aaraw, tapos ganyan pa yung dahon. Yun, positive na makapagpalabas tayo ng bulaklak dito sa kalamansiyan ng kliyente natin sa Peñaranda. Overall, yung kalamansi nila, medyo sabihin na natin mga nasa 80% na magugulang pa yung dahon. Kaya goods pa itong pabulaklakin. Sana hindi ito magbago, hindi ito mag-usbong. Sana kung mag-usbong man ito, may kasunod na na bulaklak. Gusto sana ang mangyari. Pero kailangan talaga umabot sana kami na makapagpatigang ng lupa. Ganito pa rin yung itsura ng dahon ng kalamansi nila, no? Sa ngayon, hindi masyadong kagandahan yung status ng kalamansi, pero once na makapag-abono tayo dito ng synthetic, tapos tumalab pa yung organic na yan. Kasi hindi agad tumatalab yung organic na yan eh. Minsan, ilang buwan yan bago mag-umpisang tumalab. Tapos synthetic na pagpapabulaklak. Yun. Tapos alagang spray na kasi yan. Hanggang sa dire-diretso na gaganda na yung kalamansi kapag ka yung habang inaalagaan yung bulaklak na posibilidad na lulusot, na sana nga lumusot ang bulaklak kapag ka pinabulaklak, ay dire-diretso makukondisyon pa yung kalamansi na to, mga ka-agri. Ito, medyo ito mga productive stage talaga to, yung mga ganitong status ng kalamansi, nasa 10 to 12 feet, tapos maano na talaga, malapad, malapad yung kalat ng sanga niya. Kaya talaga kung makapagpabunga tayo ng maganda dito, eh productive to, productive stage yung kalamansi nila.